Hi, ate! Kwentuhan lang po, okay lang po. Promise, matutuwa ka dito, ate, sa kwentuhan natin. Ano pong pangalan niyo?
Elena Palabrica.
Taga saan po tayo?
Taga dito lang.
Okay lang po bang i-share niyo sa amin yung ginagawa niyo po sa buhay?
Oo naman, nagtitinda.
Ah, ilang years na po kayo nagtitinda dito?
Medyo matagal-tagal na rin. Siguro magdadalawang taon pa lang.
Pwede lang po i-share niyo yung kaya parang challenges niyo bilang tindera.
Mahirap din kasi kapag may mga clearing. Mahirap din kasi patago-tago rin kami.
Sa two years niyo pong pagtitinda, and yun nga po na mahirap siya pagpatuloy, sino po yung inspirasyon niyo?
Siyempre, mga anak ko nag-aaral yun eh.
Ilan po yung anak?
Lima.
Lima po.
<laughs>
Paano niyo po pinagkakasya yung pinagkakakitaan niyo?
Nako, sobra-sobrang tipid. <laughs>
Magkano po yung kinikita niyo sa isang araw?
Depende, minsan isang libo lang sa maghapon. Kaya pagdating ng gabi, minsan nagtsatsaga hanggang alas diyes din.
Bale ate, sa inyong sipag, tiyaga at dedikasyon sa pagiging nanay, meron pong pasasalamat sa inyo ang Cayetano in Action with Boy Abunda. Sige po, bale, isasend po namin sa GCash nyo ang one thousand na handog sa inyo ng Cayetano in Action with Boy Abunda.
<laughs> Salamat kasi kahit papaano may pandagdag na kami na pabiling paninda. Maraming salamat, Tito Boy, Kuya Alan, Ate Pia.